Yan. Dito yung mga pato. Ito yung kulungan nila. Yan. Dito naman yung manukan. Yan. Yung mga nasa loob, ito yung mga Buff Orpington. Yung apat. Yan. Isang lalaki, tatlong babae. Ito naman yung mga Australorp, Black Australorp. Yan. Bale may mga kasama rin siya na ano, Rhode Island. Saka yung asil na babae, isa. Ito naman yung mga cross ng asil yung lalaki. Mga Rhode Island tsaka mga asil na cross. Yung mga dito sa labas, mga, yung mga native o pato. Yan. Ito yung mga two to three months old. Yung mga halo rin, yung mga black, mga Buff Orpington, Rhode Island. Meron ding Shamo. Dito sila. Yan. So, dito sa cage na to, uh, Rhode Island na lalaki, mga Black Australorp. Tingnan nyo matatapang yung mga muka. Na-cross na yan ng mga asil. Yan, itong mabait na to, tingnan. Yan yung Black Australorp. So, to mix din to. Rhode Island asil na lalaki, tapos may dalawang uh, mga shamo din, dalawang shamo. Yung may balbas, yung puti. Tapos ito, Rhode Island at saka ano, cross ng asil. Dito naman, yan, mga Rhode Island to marami. Yung mga nasa labas, mga native yan, mga yan.
Yan, may mga itlog doon. Papansin nyo. Yung sa ilalim, mga itlog. So, kolektahin lang natin yan doon sa likod. Yan. Isa, dalawa. Yung mga Buff Orpington, malalaking itlog niyan. Be open mo.
Nandun ang baby dog. Ipit siya.
Okay, dito yung nursery natin. Dito yung medyo ma- mainit dito eh. So, ito yung mga shamo ng mga chicks natin. Okay, walay sila. Yan. Kita mo na may shamo to. So, dito rin yung mga collection natin. Araw-araw tayo nagko-collect. So, ito yung mga, mga nauuna. Yan. Halo-halo din yan. May mga native, mga cross. Pa, meron din dito sa taas. Yan. Ito. So, mga range yan, mga three weeks to four weeks. Diyan din sila. Okay. Nakita nyo yung ano natin. Talagang safe sila sa lamok. Hindi yan lalamukin. Lalo na sa mga daga. Yan. Tsaka may ilaw lagi. May ilaw. So, kahit ganyan, masikip, walang namamatay kasi mainit. Tsaka safe sila. Hindi sila nakakagat ng lamok. So, may mga cobra tayo dyan. Yan. Oh. Dito pa, may nangingitlog dito eh. So, ito yung range nila. Kaso inopen ko pa kasi wala naman nakababa. Okay. So, ito lang yung simpleng manukan natin.